Sana ganito ang bayan ko. Sana ang bayan ko'y maging paraiso. May payapang lugar, tahimik ang tao. May ibong malaya, may hanging mabango. May diwang makabayan, di kayang matukso. Sana ang bayan ko'y sagana sa tanim ng mga produktong tanging likas sa atin. Sa bundok at parang lupa'y bubungkalin. Masaganang ani ang pagyayamanin. Sana sa bayan ko'y gusali marikit, mataas na parang abot hanggang langit. Bangko't pamilihan dito'y nakasandig, upang kabuhayan ng bansa ay lumawig. Sana ang bayan ko ay aking matanaw, napapaunlad sa pangkabuhayan. May trabaho lahat mga mamamayan, at sumagana itong ating pamumuhay. Sana ganito ang bayan ko.